Paano nga ba mapapalitan to GCash ang pera nyo sa Lazada Wallet? Tara, alamin natin. Unang-una ay open ninyo ang inyong Lazada app at pumunta kayo agad sa inyong Lazada Wallet. Dito kasi ay i-check natin kung magkano ba talaga yung laman ng inyong Lazada Wallet. So kung makikita nyo dito ay meron akong 550 and 7 centavos. Importanteng alam nyo kung magkano yung laman ng Lazada Wallet nyo dahil kapag nag-convert kayo to GCash ay meron din silang fee. Then need yung pindutin itong load, bills, and deals. So pagka-click nyo dyan is ganito yung makikita ninyo. So dito makikita nyo na maraming mga option dito. Pero need nyo i-search dito sa pinaka-upper part yung Share Treats. Huwag nyo agad pipindutin yung ibang e-voucher na nandyan kasi sa Share Treats tayo magko-convert kasi mas makakamura tayo doon. Pagka-search nyo is ganito na agad lalabas. Meron tayong apat na option. Ayan, isang 1,000, isang 500, isang 3,000 at isang 5,000. Yung makikita nyong price dito, yung may kulay pula, yun yung need nyong bayaran. So, yun dapat yung laman ng inyong Lazada Wallet. Kasi kasama na dyan yung fee. Ito nga dahil 550 lang yung laman ng Lazada Wallet ko. Kaya ang i-click ko dito is 500. So, i-check nyo pa rin maigi sa pinakadulo. Kapag may nakita kayo dito yung Share Treats na kagaya niyan, is legit yon. Doon kayo need bumili. Kasi merong iba dito sa Lazada na kinukuha lang yung picture or gumagamit lang ng picture na 500 pero hindi naman pala nakakapag-convert. So, after nyo ma-check is pipindutin nyo na itong buy now. Tapos, need nyo na agad i-enter ang inyong GCash number. Make sure nyo lang na walang problema ang GCash nyo at verified. Kasi hindi nyo ito makiklaim kaya dapat talaga mas maganda verified ito. After nyo i-enter is magpro-proceed na kayo agad-agad sa checkout. So ayan, i-double check nyo yung GCash number nyo kung tama ba siya. Kung may voucher kayo is pwedeng-pwede nyo rin siyang gamitin. Or kung may code kayo, pwedeng-pwede nyo rin siyang gamitin. After checking ay ipi-place order ko na siya. Tapos ayan, processing na siya. Magwe-wait lang kayo ng ilang seconds. Tapos ayan na, payment successfully na siya. So mag-aantay lang din kayo ulit ng ilang segundo or minuto ay may marireceive na kayo na text messages na ganito. Dalawang text messages yung marireceive nyo. Yung una ay yung you receive Share Treats e-voucher from Lazada. Tapos yung pangalawa naman is nandoon yung code at nandoon din yung link. So ayan, kinopy ko lang yung code at pinindot ko na agad yung link na nandito mismo sa message ko. Pero pagka-click ko is ganito yung lumabas. We're coming back soon. Nag-update daw sila ng kanilang system at ang nakalagay dito ay until further notice. Huwag kayo maglala kasi kalimitan is isang oras lang yan or dalawang oras. Kung wala pa rin, itry nyo kinabukasan. So ito after 3 or 4 hours, naging okay na siya kaya pipindutin ko na yung start. Tapos ito, may fill up na natin to. Di natin ilagay ang ating mobile number. Tapos, i-confirm lang natin ulit yung mobile number natin. Siyempre, dapat tama sila or magkaparehas silang dalawa. Tapos, yung code na kinopy natin kanina, need din natin iyon i-enter dito. Tapos dito, sa captcha nila is may bago sila. Dati, Dinadrag yung puzzle, or I mean ini-slide. Pero ngayon is ikakopy lang natin kung ano yung nakasulat dito sa may box. So yan, after ko makopy is clinic ko na yung box at pinindot ko na rin agad-agad yung redeem. Tapos ayan, nag-wait lang ako ng ilang seconds, tapos ayan na, naging successfully na agad siya. Tapos after ilang seconds din is dumating na agad yung text message ng GCash na na-receive ko na yung 500 pesos na ni-redeem ko. So ayan, sobrang dali lang, walang hassle. Kaya sana may natutunan kayo sa video na ito. Thank you for watching. Yun lang.